Eto na, nagsimula na ngang mag-workout itong si Anthony Davis at sinasanay niya na itong kanyang sarili na mayroong suot-suot na goggles. Hindi na ito yung unang pagkakataon na sinuot niya na at sinubukan itong kanyang goggles sapagkat sa off-season ay nag-workout siya, nagpa-practice habang suot-suot ang mga ito. Sinasanay niya ang kanyang sarili sapagkat kinailangan niya ng sumuot for the rest of his career habang siya po'y naglalaro. Okay naman ang kanyang mata at nasa tamang kondisyon na po, pero kinailangan na mayroong proteksyon para syempre hindi na matusok, di ba? Hindi naman yan makakaapekto sa kanyang performance. Magiging dominanteng center pa rin naman itong si Anthony Davis, pero ngayon ay kinailangan niya pong sanayin ang kanyang sarili. Naunang pumirma itong si Cam Thomas sa presyong six million sa loob ng isang taon, samantalang si Josh Giddey one hundred million sa loob ng apat na taon, samantalang si Kuminga forty-eight point five million sa loob ng dalawang taon. Pero meron pang uh, nag-iisang kalibel nila na hindi pa nakapagpirma itong si Quinten Grimes. Malaki kasi ang kanyang hinihingi sa Sixers, nasa twenty-five million per year. Pero ang kanilang maibibigay lamang sa qualifying offer ay eight million. Sa ngayon ay hindi pa interesado ang Sixers na mag-commit sa kanya long term sapagkat nung siya'y nag-a-average ng nasa twenty plus points per game ay wala rin po ang kanilang mga star player na sina Paul George, Maxey at Joel Embiid. Ngayon, kung tatanggapin ni Quinten Grimes ang qualifying offer na eight million sa loob ng isang taon, ay baka meron pa siyang chance na makuha ang twenty-five million per year sapagkat pwede po niyang mapatunayan ulit ang kanyang performance sa Sixers para sabihin na lang natin na maging worth it naman yung twenty-five million. Sa ngayon ay marami pa namang mga free agent ang hindi pa nakapagpirma. Siyempre si Russell Westbrook na as of now, for the first time po ito sa kanyang career na wala pa siyang kupunan. Nasa twelve years din po ang hinintay ng mga magulang nila Seth Curry and Stephen Curry na makita nga ho na magsama ang dalawang ito sa isang kupunan. Matarandaan na sa mga nagdaang season, especially nung naglaban nga ang Golden State at ang Portland Trail Blazers kung saan nandun si Seth Curry, ay hinati mismo ni Del Curry at Sonya Curry ang kanilang jersey para lang magbigay suporta sa kanilang mga anak. Hindi naman daw po pwede na sa kay Stephen Curry sila magsusuporta at hindi rin po kay Seth Curry. Minsan ay sila ay nagbabato-bato pick para kung sino ang sumuot sa jersey ni Seth at kung sino rin ang susuot sa jersey ni Stephen Curry. Pero ngayon ay hindi na po sila mamomroblema patungkol dyan sapagkat reunited na itong si Seth Curry sa kanyang kuya sa Golden State Warriors. Para malaman nyo, Kinailangan po munang i-waive ng Golden State Warriors si Seth Curry bago magsimula ang panibagong N B A season. Sa ngayon, training camp lang muna siya pero panigurado naman na siya ay makakasama ng Golden State sa pangkabuang season dahil siya ay papipirmahin din naman sa kalagitnaan ng Nobyembre. Para sa mga N B A Fast Break balita, walang paligoy-ligoy, diretsahan, simplihan lang natin yan. Tumutok ka lang dito. Maraming salamat po.